Luto tayo ng dilis na may gulay. I-adobo natin. Ito muna natin yung sili. Prito lang natin konti. Prito muna natin yung gulay. Ito, trinay ko lang to. Siyempre, hindi natin nagagawa to. Kaya, ibahin naman natin yung ito natin para maiba. Yan, luto na yung gulay natin. Yan, mikos-mikos natin. Bawang. Antayin natin magkaroon siya ng bango. Yung naamoy ng kapitbahay na natin. Sunod na natin yung sili. Siling green, siling pula. Lagyan natin ng kunting oyster. Okay, lagyan natin kunting toyo. Sugar. Hindi mawawala yung paminta, bitchin. Yan. Tinansya ko na nga lang pala yung mga linagay kong rekado dyan. Yan, tikman muna natin yung ano, yung rekado niya, kung tama na. Lagay na natin yung gulay sa matamis ko, saka siyempre maanghang, sarap. Oo. Pakuluin lang natin konti. At yummy yummy na. Dapat nakangiti. Para yung linuluto natin, siyempre masarap. Galing sa puso natin, di ba?
Sample.
Luto na yung dilis. Yan, tikman na natin. Mukhang masarap. So, yummy. Tipid na, masarap pa. Ang sarap. Samahan natin ng kape. Sarap pala yung gulay na may dilis. Adobo. Masarap kasi may kunting kurot, maanghang konti.